Brad, Brad. May nagtatanong sa iyo sa comment section ba?
Hmm. Ano daw?
Ano ang nakasulat doon, ano? Um ah, Buroloy, ano, ano, sabi niya, Buroloy, sino daw yung ano, sino yung malakas mangdukot, babae or laki?
Ah, palagay ko lang babae.
Bakit mo nasabi babae, Brad?
Eh, malakas yung mando, mandukot eh kapag ano, wala na silang ano, madukutan. Eh, yun ang mga ano, hanapin nila yung mga lalaki ng pagdukutan nila. Eh, malakas yung mandukot ng babae. Minsan lang tayo maka, makapangdukot eh pag um, ano, pag wala na tayong pera o mangdukot tayo sa ating bag o ganun. Pero yung babae, pag wala na yun, ano, oh, pag magkasama kayo, eh lagi kung dudukutan ko talaga niyan.
Oh. Lagi yung nadudukot. Hmm. Ano?
Oh,
Anong klaseng dukot yan, Brad?
ah,
Bak parang iba yung ano sinasabi mo, Brad, ah.
ah basta, ma, basta, eh, basta kahit ano, anong iba, basta dukutin nila. Ano, oh, yung, oh, katulad ng ano, may asawa na, oh, ganun.
Ah, at uh, may iba. Oh, ganun.
Oh, wala na silang ibang madukot, wala nang ibang madukot sa bag, eh, dukutin nila yung asawa nila, yung ganun. May asawa na sila, yun, yun nga, yun nga, ano ba, ang ibig sabihin, pag wala na ka, wala ka nang, wala ka nang pira mandukot, oh, kaya nga sila nag-asawa para may madukot sila.
<laughs> So, so, so yun, no, yung nagtatanong sa kung sino yung malakas mandukot, no. So, para kay Borloloy, babae daw. So, sinagot na yun ni Borloloy yung katanungan, mga idol.
Babae man
May meron pa isa, Brad?
Oh, sino naman?
No, may nag-comment dun, Brad, kung sino ba daw yung ah, ma, ano, kanang malakas mang ano ah, malakas mang manguhit, pero ba anong tawag doon?
Ah, malakas mag, ano, mga labit, oh.
Ah, mang, mga labit ba, mga labit. Oh, sino yung no, sino yung laging nang, laging nangangalabit?
Ah,
Babae ba or lalaki?
matanong ko lang na, oh, masagot ko lang yung katanungan mo, idol, yung sinong malakas mga labit, yung babae ba o yung lalaki? Ah, kadalasan lalaki man. <laughs>
<laughs> Ba't mo nasabi lalaki ba?
Kasi pag malamig ang gabi, mangalabit talaga ng lalaki. <laughs>
<laughs>
Tapos yung babae, wala sa mood, eh, kalabitin mo tapos, yung nga ganyan. <laughs>
Lalo na pag lalo na pag wala kang pira, Brad, ayaw yun, maganyan yun, maganyan, magkipi-kipi ba?
Nagagalit yun. <laughs> Oo. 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 Makaganyan, maka ano, hindi na, hindi na papayag. <laughs> Pag wala kang pera.
<laughs>
<laughs> Pag nangalabit.
Kasi may nagsabi, Brad, eh, babae daw yung malakas mga labit.
Babae.
Hmm, babae daw.
Ah, kung magdepende lang, pero kadalasan pag malamig talaga, ano ba, lalaki.
Magdepende lang yan, Brad, no? <laughs> Magmalamig eh. O, pag malamig daw, lalaki yung nangangalabit. <laughs>
<laughs> Nangalabit talaga, lalong-lalo na sa may asawa.
Oo.
Yung importante talaga pag ano, pag walang asawa, kalabitin mo yun ng puno ng, oh, kalabitin mo yun ng puno ng saging, tapos yakapin mo.
Pag walang asawa, Brad, sarili mo. <laughs> Oh, so yun guys, tinanong nyo na yung sagutan ni Borloloy, ha. So, hanggang dito lang po to.
Oh, yan guys, oh, yan idol, natanong, nasagot ko na yung katanungan mo. So, maraming salamat idol. <laughs>